So may bagong event ngayon sa Clash of Clans, bagong challenge, History Maker yung tawag dito. So iti 3 star natin tong challenge na to. Na 3 star ko na to, ito 3 star lang natin ulit para makita nyo kung paano to nakukuha. So attack natin. So, loading. So ayan. So para ma 3 star to, wasakin muna natin itong dalawang Inferno Tower sa gilid. Gamit yung Archer Queen, tsaka tong Recall Spell. So after nun, pwede na tayo mag-drop dito ng Bat Spell sa baba para wasakin yung Scatter Shot kasi itong mga X-Bow naman niya is naka-ground mode naman. So alam naman natin, Scatter Shot kapag nadikitan natin siya ng army, hindi naman siya atake, para siyang mortar. 'Di ba? Tapos dito natin i-recall yung ating queen at saka mga event troop sa taas para wasakin yung town hall. So wag na natin munang ipapa-activate yung eagle hanggat di natin nawawasak yung town hall. So pag nag-activate yung eagle, drop agad natin yung free spell para ma-disarm to, para hindi siya muna gumana. For the meantime, para mawasak natin, makapasok yung ating mga troops dito sa pinaka-core, di ba? So, yun, gawin natin siya. So, dito tayo, Archer Queen. Ay, may kita mo, may arrow dyan sa dalawang gilid. Archer Queen. Tapos, recall. So, Archer Queen. Tapos, recall. Okay. So, dito na tayo sa baba, bat spell. Okay, bat spell natin yan. So, wait lang natin siya dyan. Okay, mawawasak na yan. So, dito natin recall yung ating Archer Queen. Ability, Druid, tapos yung dalawang event troop, yung ating super wall break. So, habang winawasak nila yan, gamitin natin yung earthquake spell. Tapos pag nawasak na nila yung town hall, hintayin lang natin ng konti. Okay, gamitin na natin yung bowler at saka yung freeze natin itong mga eagle. So, dapat hindi natin siya napaano na damage kasi sayang pa yon. So, okay lang. Habang winawasak niya yan, gamitin na natin ito e-drag dito. So, yung pang clean up natin, yung ating mga furnace, pwede na natin i-spam dito sa taas para tulungan i-clean up. So, pwede natin gamitin itong invisible spell para may survive natin yung ating hero, yung ating mga troops. Pero dito sa strategy na to, hindi na natin siya kailangan gamitin. Makita mo, <laughs> sobrang sobrang lalakas na mga event troop natin ngayon. Itong Giant Giant, para siyang giant na 50 housing space, times 10 yung lakas ng giant. Tapos itong, pag na half-life pa siya, nagre-rage pa siya. Tapos itong disarmor natin, para siyang Valkyrie, di ba? Wrestling team, di ba? Sobrang laki ng HP, sobrang laki ng damage, tapos tumatalon pa sa wall. Tapos bukod pa doon, itong disarmor natin, sobrang ganda, sobrang ganda. Kasi nagre-revive siya ng kusa. Meron siyang dalawa. Meron siyang tatlong time na mabubuhay.
sa ating mga attack strategy. So once na ginawa natin yung mati 3 star natin tong base na to na walang kahirap-hirap. I hope na makatulong itong video na to para ma 3 star mo rin itong challenge na to. And kung nagustuhan nyo po ito, like and share nyo na. Kung may mga tanong, suggestion o reaction po kayo, pwede po kayo mag-comment sa baba. At huwag na huwag nyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Click nyo na rin yung notification bell button para mag-updated po kayo sa mga next videos na i-upload ko. Ako nga po pala si Nico. Salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. I'm out.